Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng pinakabagong passenger terminal building sa Batangas Port sa pagpapalago ng ekonomiya ng bansa. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Mas malawak at mas komportableng passenger terminal. Yan ang hatid ng bago at mas pinagandang Batangas Passenger Terminal Building sa Batangas Port.
In three, two, one.
Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna sa inauguration ng extension ng passenger terminal. Ayon sa Pangulo, dahil sa extension na ito, mas mapapalakas pa ng pantalan ang papel nito sa negosyo at ekonomiya, hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong Pilipinas.
With the large volume of trade and passengers that it handles, the Port of Batangas is so crucial that economic planners have underscored the importance of the continuous expansion of this major transportation hub to support the country's economic transformation. This is because of this port's multiple strategic roles. It is a gateway to the nation's dynamic capital region, a portal to agricultural powerhouses, access point to island tourism paradises, and a receiver of goods that feel and fuel the vibrancy of our economy.
Dagdag pa niya rito ang tulong ng pantalan na ma-decongest ang mga port sa Kalakhang, Maynila na dahilan anya ng balanseng pagpapakalat ng oportunidad sa iba't ibang lugar sa bansa. Gayon din ang pagpapatibay pa sa connectivity, lalo't ang pantalan ang nagdurugtong sa mainland Luzon, Mimaropa at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao.
This upgraded terminal building can now accommodate eight thousand passengers, which is much larger than what it uh, compared to its previous capacity of two thousand five hundred. This increases the Batangas Port's annual passenger capacity from four million to twelve point eight million. There's, there's also good, no, good news for those of you bringing your vehicles to the port. The Port of Batangas Passenger Terminal Building has a multi-level car storage facility that can take on thirteen thousand vehicles.
Nasa one point five hectare ang kabuuan ng extended na passenger terminal. May high ceiling ito at fully air-conditioned. Mayroon ding bagong baggage x-ray machines, walk-through metal detectors at karagdagang mga C C T V para sa seguridad ng mga pasahero.
It includes services that offer compassion, such as prayer rooms, all-gender restrooms, amenities that are friendly to persons with disabilities. Today, we launch a project that will not only open a state-of-the-art facility, but also open a great opportunity for progress of every Filipino.
Ayon sa mga pasahero, dama nila ngayon ang mas komportableng biyahe dahil sa mas pinagandang passenger terminal.
Mas komportable siyempre. Siyempre yung mas parang pang-international lang compare sa dati. May quality. Yung sistema, mas maganda na ngayon.
Tsaka mas guided compare sa dati.
Dati, masikip yung dating terminal. Pag uh, mahuli ka sa oras, doon sa labas ka na lang. Nakapila, naka, may, may mga kwan lang, tolda na nilalagay. Ngayon, lahat, para na, lahat na-accommodate na kahit anong dami.
Binigyang diin pa ni Pangulong Marcos Junior na patunay lamang ang pagsasaayos ng passenger terminal building ng Batangas Port sa commitment ng pamahalaan sa pagpapalakas ng infrastruktura sa bansa. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.